Hi guys, good good evening. Um, sa video na to ay mapapanood nyo po ang pagkuha ko po ng puso ng saging at kung paano ko siya niluto. <laughs> Ayan. Oy, alam nyo ba, ang sarap-sarap ng niluto ko doon sa puso ng saging. Nilagay ko po siya sa nilagang uh, meat at saka sa chicken feet. Ayun. Please uh, subscribe my channel, Susana Bartolata Mix Vlog, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin. Pa-subscribe naman po at uh, salamat nga pala sa mga nag-watch ng aking video dahil isa rin po kayo sa nakakatulong sa aking adhikain na isang um, itong channel ko po isang charity channel. <laughs> Uh, yan po ang purpose nitong channel ko. Kaya maraming maraming salamat sa inyong support. Thank you so much to all your support. To those who watch my videos, um, long videos and short videos, at saka sa live ko na nagsusupport sa akin. Thank you so much po. Ay para na rin po kayong uh, nakatulong sa akin sa aking pag-charity. Love you guys. Bye! Please watch my video. <laughs> Thank you so much. Happy New Year to all. This is Susana Bartolata Mix Vlog. Good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Kukunin ko na po yung puso ng saging oh, at ilalagay ko sa nilaga kong karne. Ayan, saglit lang guys kasi aking siya aakyatin dahil ang taas-taas ng aking saging oh. Tingnan nyo naman guys kung gaano siya kataas guys oh. Yan guys oh, ayan po ang puno niya guys oh, ayan. Ay, sobra po yung taas niya <laughs> guys. Ayan, kaya kukunin ko po siya. Yung puso ng saging. Nasaan na nga ba yung puso ng saging ko? Ayan na yan guys. Sandali lang guys, kunin ko yung aking hagdanan at atin siya tatagbasin. <laughs> Sabay ganon. Po ako guys sa taas guys. Ayan guys, yung puno ng saging ko. So linisan ko muna siya. Kunin ko yung mga mga tuyong dahon. Ito po siya oh. Ang lapit-lapit lang guys. Ito guys. Oh. Diba? Ah. Umakyat ako. Yung kapitbahay namin oh. Hoy, ang dami niyang orange oh. Isum ko nga yung orange niya. Mayroon siyang orange doon oh. Yan oh guys, may orange eh. Yung kapitbahay namin. Mayroon siyang suha. Tapos yung stinky beans niya oh. <laughs> Ang daming bunga ng stinky beans niya. Gagawin niya yung itong kantin. Yan, pinapanday niya yan. O, tingnan mo ang ganda oh. Ganda ng pakagawa niya. Gagawin niyang kantin yan. Yan guys. So lilinisan muna natin guys. Tigbasin natin. Uy, ang puro naman ng itak ko. Oh, ayan.
Natagbas. Ayan. So, malinis na. Wala na yung tuyong dahon. Na natin yung tagbasin na natin siya. Mm. Yan, natagbas na po natin guys. <laughs> Yay, tumutulo, iyay. Tumutulo, baka matuluan yung cellphone ko. <laughs> Natanggal na natin yung puso ng saging guys. Oh, ayan guys. Ay, nandito ako guys sa pinakatuktok ko guys. Tingnan mo yung mga durian dyan. Oh. Ang dahon ng... Oy, ang ganda ng ano nila. Ang ganda ng pagkagawa ni. Ito, oh. Ang daming bunga ng ano ni ni Uncle. Hmm? Ang daming bunga oh, ng suha niya. Tapos yung stinky beans niya oh, nag, ang daming bunga. Ay, masarap yan. Patay ang tawag niyan dito sa Malaysia. Yan stinky beans niya. Yan. Yun ang gagawin niyang kantin. Ganda guys, di ba? This is Susana Bartolata Mix Vlog. Kanina di ba kumuha ako ng puso ng saging? Ito, sasabawan natin siya. Mayroon akong chicken feet at saka pork meat. Ito po may sibuyas na malaki at saka yung puso ng saging ilalagay natin. May lemongrass tayo at saka sampalok po. Ayan, yung sampalok. So, ilalagay na natin sa ating kaldero itong chicken feet. Malinis na po yan. Ang lalaki, di ba? Oh. Ang lalaki. Halo-halo na lang guys. Kasi ano, tapos ilalagay natin yung uh, meat. Yan. Lalagay na natin yung meat. Lemongrass. Ayan, lemongrass. Lemongrass at saka onions. Malalaki po yung onions ko. Malaki din. Lahat na po yan. So, sunod natin na ilalagay yung puso. Next natin na ilalagay guys ay yung puso para sabay-sabay na silang maluto. Maganda kasi yung puso po na malambot. Kaya paglambot ng karne at saka yung chicken feet, malambot na rin yung puso. Ayan. Diba? Puno yata sa kaldero ko. <laughs> Di bale, liliit pa naman niya. At saka yung isang kutsarang sampalok. Ayan, sasabawan. Ay, salt pa pala. Lalagyan ko na rin siya ng salt. Lalagyan ko na rin siya guys ng salt. Ayan guys. So, yan po yung salt. Dagdagan natin. So, dalawang teaspoon muna. Ganyan. Mm. So, yan po. Lagyan na natin ng salt. At lalagyan natin siya ng water. Ayan, para sa sabaw at pakuluan na natin, guys. Guys, ang niluto natin, laga natin. <laughs> Ah, nahulog ang kawali. Ayan, sandok. Okay, hugasan muna natin yung sandok.
Yan. Oh, di ba? Luto na yung karne. Luto na yung, ito malayo yung camera ko, mainit kasi. Luto na yung ano, luto na yung chicken feet. Luto na rin yung puso. Ayan. Oh, malambot na yung puso. Yan ang masarap kasi malambot yung puso natin. Yung puso <laughs> natin, baka may malambot din kayong puso. Ayan, kaya mag-watch na kayo sa video ko, guys. So, sarap siya, guys. Oh. Oh, di ba? Sarap, yummy. Tikman nga natin kung tama na sa timpla. Be? Mm. Mm. Perfect. <laughs> Yung nahulog pa sa lababo yung perfect, guys. Perfect. Yung asim niya, yung timpla niya ay napaka delicious. Oh, yung atin ano ay luto na. So, kainan na, kainan na, kainan na.